Eh, ikaw gusto ko eh.
Sige, sige.
<laughs>
Okay. Oo, sige.
Okay lang, wala lang.
Okay.
Dagdag eh. Mawa naman sila naghahanap buhay.
<laughs> Talagang, alam mo naman, sinadya ka namin, idol, kasi alam mo namin, maawain ka sa amin.
Ah. Di mo na talaga madadagdag yung 150 mo?
Para makakuha. Wala na eh. Wala na talaga, sagad na sagad na talaga.
Sagad na talaga yon?
Idol, inutang lang ng aking bayaw.
Aga ba tuloy yun? First car ba yan?
Oo, first time. First time lang talaga.
First car ba niyan?
Oh, first.
Uy.
First, oh nga, first time lang talaga. Wala.
Ba't ang galing mo malawad?
First talaga.
Ba't ang galing mo malawad?
Oh, wala eh.
Wala. <laughs>
Talagang idol eh. Walang sagad na sagad talaga eh.
Baka may babatiin ka muna or shout out.
Oo. Oh, sina-shoutout ko aking mga, una sa aking mga minamahal na mga fans din. Siyempre, andun si Idol.
Yan.
Dinayo namin dito upang kami makakuha.
All the way from Pasay.
From Mia, Pasay, Barangay 195.
Ayan.
Yan.
Sino pa? Babati mo.
Ang aking mga kaibigan, hindi na una sa lahat. Siyempre, para sa bayaw ko, makakuha lang ng...
Bay, saan may bayaw mo? Bayaw!
Ayun, ang aking bayaw.
Dito ka, bayaw!
Ang aking bayaw.
Parang nakasakay na agad talaga. <laughs>
Oo.
Wala pa, nagtatawaran pa. Boss, di mo na talaga madadagdag yung 150 mo?
Para makakuha. Sagad na sagad na, ipauutangin ko lang.
Ate, papashoutout ko muna yung alam mo yung bayaw mo.
Para makautang lang yan.
Bayaw!
Ala?
Baka may babatiin ka. Ay, ikaw boss, baka may babatiin ka lang.
Mga kapatid ka na.
Wala, wala. Eh, baka may babatiin ka para sa first car mo.
Shout out daw.
Pati ka na. Oo nga. Alam ko na, okay na.
Yan.
Okay lang.
Sino pa?
Ah, hindi, death daw siya.
Ikaw po, baka may babatiin kayo.
Yung aking bayaw, napakahiyain.
Welcome to vlog.
<laughs> So, papakita ko muna tayo yung unit.
Mahiyain yung bayaw ko.
So, yan mga bossing ko, bali magandang hapon po sa inyo lahat. Bali, meron sa ating...
Pa daw siya.
<laughs> Nagpapakita mo pala ng card.
WD.
<laughs> Yar, wala sahod! So yan mga bossing ka, bali magandang hapon po sa inyo lahat. Bali, ayan, nakursuradaan nila boss. Itong ating Lancer Cedia mga bossing. So, automatic transmission, registered. Ayan, presentable paint, naka white plate na rin po yan mga bossing. All lights working, makakapal lahat ng goma niyan. Then, ito, papakita ko na sa inyo yung loob. Ayan, naka leather seat yan, all stock mga bossing ko, ha. Tapos mo, dinudurog ako maigi ni bossing ko. Boss, hindi mo na talaga madadagdagan yun?
Yan, talagang boss, sagad na sagad na talaga kami at hindi kami makakauwi.
Bumawi ka na lang sa vlog.
Para may pampagas kami pa uwi ang papuntang airport.
Parang kinabisado mo talaga yung sasabihin mo kay AC Garage para maawa talaga na sagad, ah.
Kaya maraming maraming salamat sa iyo, idol. <laughs> Maraming salamat sa iyo, idol.
Pumayag sa ibang
At yung bayaw ko, first time na magkakaroon sa sasakyan.
<laughs> Pag first car ba talaga?
First talaga, first time talaga.
Kaya naawa.
Kaya wala kaming ano talaga. First time para may magamit siya. Papuntang Cavite, Naic, Pasinaya. Para meron siyang magamit at hindi na nanghihiram ang aking bayaw. Kaya bayaw, ayan na, magkakaroon ka na ng sarili sasakyan.
Bayaw! Dagdagi, bayaw!
<laughs> Sa'yo mga bossing, bali natawad sila dito sa atin na 150,000.
Yan.
Pag binigay ko ba ng 150, magiging masaya ka?
Yes, masayang masaya, idol. Siyempre, pinagbigyan mo kami sa aming hiling. Talagang masayang masaya, lalo ang aking bayaw.
Hindi, syempre.
Alam mo naman,
Ito magaling wala ko, nakakatawa eh.
<laughs> yung aking bayaw, mahal na mahal ko yan. Kaya kami tumawad para dito makakuha ng sarili sasakyan na. Yung bayaw kasi hindi na nanghiram. Yan.
Ah, yun pala si Bayaw.
Kaya maraming salamat kay Idol.
Bayaw!
Yan.
Talagang, ito talaga si Bossing, oh. Boss, sagada talaga.
Madaling kausap talaga pala.
Thank you, thank you. Sagada, sagada talaga, Idol. Dalawa, kaya maraming salamat kay Idol.
Kaya bibigyan mo pa kami ng pangas.
Nangihina yung tuhod ko, di makatayo ng matagal. Kaka-recover ko nga lang pala mga boss sa galing sa syempre. So yun mga bossing ko, bali, sabihin ko lang po sa inyo, meron nga po pala tayong pa-free raffle bago magpasko, ipapamigay natin yung mga bossing. Keep like and share lang po and follow sa ating page. Ayun, so talaga si bossing ko. Eto nga lang talagang walang ano na to eh.
Yun.
Wala mo na sahod.
<laughs>
Damay na naman si Bilya.
Ha?
Damay na naman.
Kanina ko pa sinasabihan ka, di ba? Wala ka na muna sa...
Kanina pa yun, nasabihan na ako.
Hindi na, sige na, bigay ko na sa'yo.
Ayan. Idol, maraming salamat, Idol. Maraming salamat. At nakakuha ang bayaw ko.
Ah.
Madaling kausap.
Meron ka ng service papuntang Naic. Papuntang Naic.
Boss, pag binigay ko ba ng 150, magiging masaya ka?
Yun. Sobra. <laughs> Sa anak ko yan eh. Sa anak ko yan eh.
Sige na, bigay ko na sa'yo. Bilis ah. <laughs> So yun, mga bossing ko, bali binigay na natin for only 150,000. Bariyahan lang tayo, importante may mauwi sila. At nakatawad naman ng maganda-ganda sa atin. So ayan mga bossing ko, bali hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta dito sa Boy AC Garage. At hindi hindi pa rin po ako magsasawang tumulong sa lahat ng manangarap magkaroon sa sasakyan.
Yes, salamat, Idol. Maraming maraming salamat.
Geng, geng.
Yes.
<laughs>
Okay lang to. 2012 yung ID.
Thank you so much.
Okay lang daw yung ID nito.
Yor, wala mo na sahod. <laughs>
<laughs> Yan. By, ano na yan, freebies.
So ayan mga bossing ko. Bali gusto ko lang congrats si Sir. Ayan. Sa kanyang na-avail. Ayan. Picture taking na lang po. Sold na po ito. Ayan na. Babounce na ang ating mga legit followers. Ayan. All the way from Pasay City. Ayan. Sold na po. Boss, enjoy. Congrats, congrats.
Thank you, bro.
Thank you so much po. Ingat po. <clears throat> So, sold na po.